Correct. Hi guys, andito tayo sa may South Expressway. Dahil dyan, may asbo.
Nagkakapirahan lang mga tres.
May asbo po dito. Ayan. Osmeña ba to, ya?
Osmeña.
Yes.
Pagtawid ng flyover ng Buendia.
Ayan. Dito tayo sa Osmeña. Lagpas ng uh, Cash and Carry. Pabalik na po kami ng Pasay. So, umiwas po kami sa traffic, kaya dito kami napadaan. Ang lalaki ng truck, nakakaloka. Ang bibilis ng patakbo, oh. Tingnan niyo yan. Grabe siya. Nakakatakot yung malalaking truck. Tapos may asbo. Oh, may mga nahuli. Daming nahuling asbo. O, diba? Ang laki-laki ng ano, oh, trailer truck. Pasay Road yan yan, oh. Tama ba ako?
Ha? Oo, oh, Pasay Road.
Pasay Road. Nasa Pasay Road na kami, guys. Ang Pasay Road, yan, dyan. Ngayon lang ulit tayo nakalabas-labas. Sunod na linggo ulit, labas-labas ulit tayo. Ayan, ngayon lang nakapag-vlog sa kalsada, mga mema. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Charot. December four na, guys. Bukas December five na. twenty days before Christmas. Anong handa nyo? Kami wala. Kalsada pa din. <laughs> Sa kalsada pa rin kami magpapasko. Sa kalsada din kami magbabagong taon. Ganon. <laughs> Ayan. Yan ang buhay namin, guys. Ayan. Let's go! Ayan. Hindi pa nag-green ang stoplight. Tun, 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 tun. Ayan. Voltes five. Ayun, nag-go na. Ah, diba?
May tao dyan.
Hoy! Aloka siya. Tatawid ba yan?
Tatawid.
Bakit tatawid doon? Uy, hala siya. Mag-ingat ka, kuya. Hala, grabe siya. Wala namang tawiran doon.
May ano, may problema yung ano, pag problema, may problema sa pag-iisip.
Ha? Ay, ano ba yun? Ay, ay ito pa.
Ayan, konduktor yan, wala na problema yun.
Lo? Naka-uniforme pa.
Bawal naman tumawid dito.
Konduktor yun eh.
Diyos ko po, huwag kayo tatawid po dito.
Konduktor yun eh.
Umaawa kayo sa mga mga kaluluwa nyo. <laughs> Huwag po kayo tatawid ng Osmeña. Grabe naman yun. Ay, parang ako yung natakot bigla. Diyos ko po, Rudy. Huwag mo kayo tatawid dun sa may Osmeña, oy. Hanapin niyo yung tamang tawiran. Nakakaloka yun. Grabe naman si Kuya.
Traffic mapunta ko sa Osmeña. Oh.
Kaya nga, grabe ang traffic, guys.
Kabila.
Kaya aga-agahan niyo talaga yung pag-alis-alis, no? Lalo na mga holiday season. Ayan. So, ayan guys. Pasay na kami! Yay! Pasay na kami. Ayan. May araw na, kanina wala. So, dito lang tayo guys. Bye muna po. Thanks for watching. God bless you all.